Ako si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Bakit ka pa nagbabasa?
Alam mo, Rizal, matagal na kitang nais tanungin. Ano ang nagtulak sa iyo upang maging ganito katalino? Ganito ka mapagmahal sa kanyang bayan?
Senyor Rizal, sa ngalan ng korona ng Espanya, ikaw ay inaaresto at pinapatapon sa dapitan.
Wala siyang masamang ginawa. Hindi siya mamamatay nang walang saysay. Ang kanyang dugo ang magpapalaya sa atin. Dito Rizal, kayo na po ang huling pag-asa ng aking ama-amahan.
Wala nang maaaring gawin upang maibalik ito. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan?
Josephine. Josephine Bracken.
Kung ito na ang huling kabanata ng aking buhay, naway ito'y isang maging hudyat ng bagong simula.
Mi amigo, kailangan mong magpatuloy.
Paano kung hindi nila maintindihan?
Alalahanin mo kung bakit mo ito sinimulan.
A.
A.
Ba.
Ba.
Tingin ko'y nararapat na nating pag-aralin si Pepe sa isa paaralan.
Inay, Tay.
Kakayanin kaya ng anak natin, mahal? Hindi ba't siya'y mahina at madaling magkasakit?
Ginugulpi ka?
Ang hukuman ay magpapataw ng parusang kamatayan kay Jose Rizal.
Ito na ang huling hantungan mo dito, Rizal.
Hindi ito ang huling hantungan ko, Colonel. Ipaabot mo ito sa aking pamilya. Ang aking bayan ang magpapasya kung saan magwawakas ang aking buhay.
Konsumato mo.
Fuego!
Yan ang inyong magiging pasya. Wala na akong magagawa. Ngunit tandaan niyo, hindi niyo kailanman mapapatay ang aking mithiin para sa bayan.